Morning mga kaibigan, Happy New Year, Happy New Life. Sa umagang ito ay ating sisilipin itong manifesto ng taong bayan para sa Inang Bayan na inumpisahan nga ni Captain General Dado Enrique. Siya yung isang pumirma doon sa manifesto para mapalabas sina Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy. Ayan, ganito ang nilalaman nito. Ganito nga ang nilalaman nito, ating babasahin. The Ferdinand Marcos Jr. government has taken the path of oppression, suppression of truth, justice, our basic rights, our freedom of expression. His government cultivates a culture of corruption, deception, coercion, and colludes with the enemies of the state. His government officials use existing laws to protect themselves from prosecution, to enrich themselves, or to sow fear amongst our citizens. We strongly believe that our democratic processes and the future of our country is in peril. We the people proclaim its incompetence, greed, decadence, indolence, and cruelty. We have demanded that our rights be protected and our grievances redressed, that they put an end to this oppression and wanton profligacy through regular and open accounting. But they refuse to listen to us and instead meet our reasonable and just demands with arrogance and abuse. When hopelessness and helplessness prevail over the shameless betrayal of our government officials, we have no resource but to exercise our sovereign will. That we, the people, effective immediately withdraw support for President Ferdinand Marcos Jr. for betrayal of public trust. And we recognize VP Inday Sara Duterte as the President of the Republic of the Philippines by way of succession, pursuant to Section 8, Article 7 of the 1987 Constitution. In God we trust. We sign. So ayan, pagkatapos ng manifesto ay may mga nag-sign at nilagay nila ang reasons kung bakit sila nagsa-sign.
I strongly urge Bongbong Marcos step down. Din si Sara Duterte na ang ating magiging presidente kasi wala na akong tiwala sa kakayahan ni Bongbong Marcos kasi siya ay nakipag-alyansa sa mga CPP, NPA at sa ICC para ibagsak ang ating gobyerno at ipahamak ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng pagkilos ng kanyang asawa at ng kanyang pinsan na Tambaloslos. At sana sila lahat sa Congress at sa Senado ay magpa-audit na, not by certification only.
I withdraw my support of Marcos administration. My president now is Sara Duterte. Thank you.
I am allowing this petition 100%. It's dark in my house, I'm sorry. But I am allowing this petition.
Bakit nga ba ganito ang hakbang na ginawa ni na General Dado at General Macanas? Dahil po ayaw na nila ng madugong bakbakan tulad ng mga nangyari sa mga kudeta ng nakaraan. At naniniwala sila na pwedeng gumawa ng manifesto na walang nasasakripisyong buhay. At ito ang mga karagdagang paliwanag ni General Macanas kung bakit siya sumang-ayon kay General Dado Enrique.
Dito, pakinggan muna natin yung balita ng 1PH kahapon, January 1.
Sabay ang balita sa mga pasabog. Pero ito na nga, there seems to be a brewing loss of support for President Marcos among retired military personnel. Over the weekend, a blog post by retired General Johnny Macanas claimed that a manifesto expressing withdrawal of support for the president has been making rounds within the military community and among civilians. Now, we're taking this report with a grain of salt, but essentially, Macanas claimed that many retired generals will be signing this manifesto, many of whom have reportedly lost trust in the president and want a change in leadership. This comes on the back of speculations about so-called rumblings in the military. Now, recall that last November, AFP Chief Romeo Brawner had to clarify an issue about destab or destabilization efforts among retired uniformed personnel.
I will sign that manifesto. Ayaw ko na sa presidente ito. And I'm very sure as the sun rise in the morning and sets in the afternoon, maraming pipirma yan mga kapwa ko, retired generals. Hindi ko lang sila pangalanan, but ang daming galit na galit na sa administrasyon ito. When I mean AFP retired generals, both PMAers and non-PMAers. Exciting ang 2024. So, yun po ang balita ng One News PH kahapon. Kaya kami ni Captain Dado ang <laughs> naging usap-usapan nila. Kaya pala, gusto nila akong interviewin, tapos pati si Captain Dado, humihingi sila ng tulong sa akin kung pwedeng ma-interview rin nila.
So anyway, binigay ko yung aking cell number at hinihintay ko ang tawag at willing akong magpa-interview. That's part of democracy, yung malayang pagpapahayag. I welcome it as an opportunity na madagdagan yung paliwanag bakit yung ginawa ni Captain Dado na manifesto, bakit ako sumuporta. Dito lang ako, binasa ko ang mga comments dito sa post ng One News PH. May nagsasabi na kami daw ni Captain Dado dapat imbestigahan. <laughs> Ito, the retired generals, especially Captain Dado and General Macanas, should be investigated for destabilization and inciting sedition. Oh, anyway, bahala sila, imbestigahan kami. <laughs> Eh, to me, sinasabi ko lang yung pagkadisgusto ko sa ginagawa ng administrasyong ito. Kaya ito yung vlog ko. Eh, yung text ng manifesto na sinulat ni Captain Dado, I agree. And I consider it as part of my freedom of expression. Hindi naman kami nananawagan ng armed revolution or what not. Wala lang. Basta lang, pirma lang. Oh, pirma. So, kung anong may batas na bawal ang magmanifesto, eh di, so be it. Kagaya yung nangyari kay Ka Eric at Dr. Badoy. Nagmanifesto yung retired PMA generals. Hindi lang yung immediate release, kundi ni Ka Eric at Doc Badoy, malaman, ang daming demand doon. Kaya ang tinatarget nila, Congress. Yung accounting ng mga pundo nila doon. So, yung manifesto ng mga retired PMA generals na nagresulta sa pag-release, agarang pag-release kay Doc Badoy and Ka Eric. Parehas lang itong manifesto na sinimulan ni Captain Dado na pinapapirmahan. Karamihang pumipirma dito are civilians. But then, marami-rami na rin mga retired men and women in uniform. Lieutenant Colonel Galang, basta mga retired, pumipirma. Kasi kami pong retired, considered civilians na kami.
Ang bawal talagang pumirma, yung active. Ay talagang ma-charge sila ng maraming charges. Kaya hindi talaga dapat sasama sa ganito ang mga active. Kaming mga retired, tingin ko, karapatan na namin ito na magsalita. Kaya nga, salamat at may vlog si Attorney Trixie na it's just a form of expression. Kaya sinusuporta ni Attorney Trixie Angeles itong manifesto, withdrawal of support ng presidenteng nakaupo. Okay, so kung imbestigahan man kami, so be it. Willing ako magpa-imbestiga. Last year, sinuportahan ko ang kandidatong BBM dahil naniniwala ko like father, like son. Kaya lang nagkamali ako. So ngayon, dahil nagkamali ako, edi ituloy ko na rin yung pag-vlog ko. Sinasabi ko, inform ko ang taong bayan, ano yung mali? Para bahala yung taong bayan kung maniwala sila sa akin o hindi, ma-enlighten. Criticism is part of government. Parte yan ng demokrasya. Ang isang democratic government na hindi makatanggap ng criticism ay diktador. Oh. I don't know kung anong gagawin ng gobyerno ito. Tanggalan nila ako ng pensyon. Eh, gawin nila. May batas ba ng isang retired men and women in uniform na pumirma sa manifesto, eh, tatanggalan ng pensyon? I don't know. I'm not sure. Kailan kung gagawin ng sitting president yan, pwede, gawin niya. But tingnan natin <laughs> ang resbak ng taong bayan. Dapat, ano lang, free flow of ideas, wag pikon. Ko yung mga sumusuporta kay PBBM, ituloy nyo lang ang suporta. Kami na ayaw na naming suporta, karapatan namin na magsabi na ayaw na namin siyang suportahan. Basta, ganito lang, usapan lang, walang violence. Ayoko ng violence. Ayoko ng madugong kudeta dahil naka-experience na po ako ng kudeta noong 1989. It's not good for our country. So, sorry na lang yung mga pro-BBM. That's part of democracy. Ituloy ko lang ang aking political blog content na pagdeklara na ayoko na. Hindi na maganda ang ginagawa ng administrasyong ito. Anong hindi maganda? Isa-isahin natin. Yung peace talks with the communists.
101% totally against ko yan. Kalokohan yan, Pisto. Yung ginawa nila kay VP Sara na tinanggalan ng confidential funds. After that, i-impeach pa nila. Itong ginagawa na ICC, pabago-bago ang desisyon ng presidente. Ano pa? Yung suppression of press freedom, yung ginawa sa SMNI. Pagkulong kay Ka Eric at Dr. Badoy. Ano pa? Ang dami. Itong pagpa-take down ng mga Facebook page ng tatlong Marcos, anti-Marcos vlogger. Maharlika, Sasasot, Banat By. Oh, baka ako na ang isusunod dahil number 4 ako sa listahan, yung binanggit ni Maharlika. Eh, bakit ako tatahimik? Eh, di tuloy ang laban. <laughs> Labanan ito ng ideas, labanan ng, yun, part of democracy. Kaya ituloy ko ito. At kung ano man ang consequences ng action ko, yung pag-withdraw ko ng support, pagpirma, imbestigahan, bring it on. Tanggalan ako ng pensyon, bring it on. <laughs> Sino bang tinakot nila? Pwede naman akong mabuhay na simple lang, may farm ako, eh di punta ako sa aking farm. But then, I'm doing ito ngayon para sa Diyos, para sa bansa, para sa mga mamamayang Pilipino na naghihirap. Para sa inyo ito, mga kabayan. Salamat sa mga nagsusubscribe. And by the way, nag-create pala ako ng aking backup channel, The General's Viewpoint. Ang link ng bago kong channel nasa description box. Yung hindi pa